O sige, sasabihin ko na lang. Okay.
Ano na naman ginawa ng mga taon mo, Dax?
Nagkabiglaan lang yun.
Hindi ba kabilin-bilinan ko sa inyo na huwag kayong babanat ng mga pulis? Naintindihan niyo ba ako?
Tinutukan ho kami. Kami naman ang mayayari kung di kami kikilos.
Kung hindi ba naman kayo mga... Sa dinami-dami ng lugar, doon pa sa harap ng shopping mall kayo nagtrabaho. Alam niyo namang hindi nawawala ng pulis doon eh. Mga
<clears throat> Daniel, pwede naman gawa ng paraan yan eh. Itulak natin ng pyesa-pyesa. Total, mga bagong auto naman yun nandyan eh. Katayin natin, tapos ipasa natin mga bagong pyesa, di ba? Ngayon, kung outlet naman ang pag-uusapan, wala tayong problema. Di ba may auto supply ka?
legal ang negosyo pinatatakbo naming mag-asawa. Dak, walang alam ang pamilya ko riyan.
Legal, ah. Daniel, nakalimutan mo na yung puhunan mo na nakuha mo sa illegal yan. Ito, wag lang sana mangyari, ah. Pag tayo natimbog, alam ba pati yung pamilya mo, imbestigan yun? Ngayon, kung ayaw mo, di, patatrabaho ko na sa iba ito. Pabubura ko lang engine number niya, tapos may bagong style yun, papatungan lang ng metal yon, tapos bagong number na yan. Kahit i-acid test nila, hindi nila malalaman tinamper yon. Pag-aagawan sa Mindanao yan.
Diplomatic car ang tinira nyo. Tiyak na natin na tayo niyan. Puro ginawa ng mga tauhan mo. Tiyak na pinakilos na ng mga otoridad ang kanilang mga informer para malaman kung sino ang yumari sa kanilang mga kasamahan. Maghiwa-hiwalay muna tayo. Pag-aralan mong mabuti ang mga tauhan, Dak. Ayoko nang mahuli dyan.
Eh, anong gagawin natin sa nagtambak na kahon dyan?
Ihulog mo sa dagat at patubuan mo ng talaba.
Paano kung red tide, baliwala rin?
Dax, mukhang inuurungan na ng regla si Mang Daniel, ah. Pikon na.
Naghahabulan na mga daga sa dibdib. Baka ikanta tayo niyan pag nagkapuso yan.
Dax, pusa lang ang katapat niyan.
Pusa!
Tumatambay, naglalaro, nag-iigib ng tubig, nagluluto, nag-aaral, nagbabasketball, nagkukwentuhan pero yun at yun din naman ang mga pinag-uusapan tungkol sa paglaya, sa pamilya, sa kapenpal, at sa...
Ako sa pila lang, ha? Sige, bilisan nyo.
Batang Samar Leyte! Happy Kalaki! Sherwin Ilocano! Batang City Jam!
Oh, Ma'am!
Tinanghali ka yata.
Medyo nga eh. Hindi ko ma-explain kung bakit ako nagkaroon ng matinding interes na malaman kung anong klaseng buhay meron sa loob. Napakarami palang dumadalaw. Asawa, anak, magulang, kaibigan at mga kapenpal nila. Mula Linggo hanggang Huwebes ang araw ng dalaw. Karamihan sa mga bilanggo ay mahihirap. Galing sila sa mga lugar na ngayon ko nga lang narinig, tulad ng Tacurong Sultan Kudarat, Dueñas Siquijor at Bogo Cebu.
Hi. Alam mo, okay mga kababayan mo, pinapasok ko kaagad.
Ah, oo. Paposta natin dun eh.
Araw-araw din ang arrival ng mga bilanggo na galing sa iba't ibang lugar.
Katonyo! Yung mga bagong alta, ikaw muna bahala ron, ha?
Iba't ibang krimen, iba't ibang kaso.
Halika na. Sabog na pusong ko eh.
Pero sabi nila ang pinakapopular na kaso ay...
Sir, dito.
Oh, yung mga pinagtabasan dyan, oh, lagyan nyo na lang dito.
Kayong dalawa dyan!
Bilisan nyo, magtatanghalian na.
Kwentuhan kayo ng kwentuhan! Anong oras na? Mainit na! Bilisan nyo!
Para makakain na tayo.
Oh, kayo! Oh!
Sir, sarap na naman ang tulog ng mga kabady nyo, sir, ah.
Lagi naman sa ang tuka niyan eh.
Sabi ko kasi, huwag magpupuyat sa tanghali. Mukhang nananaginip pa ho, oh.
Hoy! Hoy, hoy! O ano? Anong oras namin kayo gigisingin?
Sir, mukhang may natuklaw yata. Sir, baka pwede naman mapasamaan natin para maasikaso po kaagad.
Rumadyo ka nga sa opisina.
Sir, mukhang hindi na naman aabot ng buhay yung tao sa ospital.
Salamat sa iyo, kaibigan, sa pagkakaligtas mo sa pamangkin ko.
Ah, huwag mo pababayaang maligo yan. Baka malunod.
Inuulit ko, kaibigan. Maraming salamat sa iyo.
Ayos lang.
Buddy! Ano ba itong pinagbibibili mo? Puro chichirya yata to.
Eh, di naman sa atin yan eh. Doon yan sa mga kaibigan natin batang Muslim. O, ito pa.
Nakaka-diabetes to ah!
Pagbilang ako nitong candy. Para bang nakakarinig ako ng mga anghel na nagkakantahan. Musika. Napakagandang musika nanonood sa tenga ko. Ah, pwede ba akong makadalaw dito?
Bahala ka.
Bahala na ako. Ay, dito muna ako. Alam mo kasi, ngayon ako nakakita ng napakagandang babae dito.
Buddy! Buddy! Gagabihin tayo. Baka mapagalitan tayo ni Tinyente.
Tenyente lang siya, kapitan ako!
Baka maambus tayo.
Hindi ako natatakot sa kanila. Sila dapat na matakot sa akin.
Ambus!
Ambus. Ah, alam mo kasi, Linda, eh, kapitan ako eh. Kailangan asikasuhin ko yung mga tao ko. Eh, baka sugurin yun. Hindi nila kaya yun pagka sila lang. Kailangan nandun ako. I shall return. Hasta la vista, baby.
Masyado kami yatang mabilis.
Eh, mabuti na Roy mabilis. Hindi na unahan. <laughs> Sige.
Ah, yung bayad nyo.
Oh! Soldier! Pay! Double time!
Give the change.
Ah, thank you.
Good! Carry on! Follow me! Oh, it's a many splendor thing. <laughs>
Sa tagal ba naman natin dito eh? Pag nangati yan, tsak, magpapakaabot sa iba yan. Di ba?
Tingnan ko nga, tingnan ko nga. Buddy, marunong akong tumingin ng babae. Sa itsura at sa itsura pa lang, eh naiihian ka na. Dito, dito, dito! Dito mismo! Diyan, diyan ka na.
Buddy, ba't mo ko ginaganyan, ha?
Biruin mo na, naihian ka.
Ha?
Tama na yan, Buddy!
Tama
Buddy! Tama na, Buddy! Magkakasama tayo rito!